Sabi nila masarap daw itong bibingka rito. Titikman natin ngayon.
10 pesos ang isa. Bagong luto. Dito lang yan sa Malagasang Imus, Cavite. Tikman ni Nestorlakay. Ano ito? Anong masasabi mo?
Masarap siya.
May buko, no? Kuya, ikaw nagluluto nito?
Yung kasama ko po.
Ah, okay. Bili tayo niyan.
May buko na, masarap.
Mainit. Ilan po?
Bagong luto. Oh.
May ano, 10.
Bili tayo ng mga magkano pa?
Yung bagong luto.
Sarap.
Ano? May buko siya. Patingin ano yan.
Mainit pa siya, tsaka masarap siya.
Ano ito yung bagong luto na buko. Dito lang yan sa Malagasang Imus, Cavite.
10 yan.
10 piso ang isa. Special bibingka. Meron siyang ano eh, bigas with buko. Yan, ito po yung bibingkang ano, Bisaya.
Pinggang Bisaya. Aba.
Okay. Yan, bili tayo pa. Ayan. 10 piso lang ang isa.
Maganda yung medyo ano siya.
Yan.
Yeah.
Bibingka.
6. Yan, tama na.
Yan, bumili si Nestorlakay oh.
Bumili tayo ng another 6 pieces. Yung tinesting ko isa, napakasarap. Punta na ako kayo dito, bumili kayo ng food, bibingkang Bisaya, bigas with buko.
10 pesos ang isa.
10 pesos ang isa.
Yung kanilang ano, lutuan ng bibingka. Tapos dito kuya nilalagay. Yung ano, yan yung mga ano po.
Lagayan mo mga gawa.
Yan, ito po yung ano, lutuan po ng ano ng bibingka. Sa naghahanap ng bibingka dito lang kayo sa Malagasang Imus, Cavite. Niluluto ko yan sa kahoy yan, oh. Kaya masarap po ang kanilang bibingka niluluto sa kahoy. Yan, thank you kuya. Tikman natin. Sarap. Niluto sa kahoy. Meron siyang buko. Kain tayo.